So, yun mga boss amo, ano? Grabe, oh. Yan na yung trabaho. Nagaputol lang ng tire wire. 802 na ang minimum. Grabe ba? Paganto-ganto lang, mga boss amo. Pero ang arawan namin dito ay 802. Saan ka pa? Kaya ikaw, lipat ka na sa kumpanya namin. Message mo ko para malaman ko at ituturo ko sa'yo kung anong kumpanya namin. Ito lang, oh. Oh. Sus, wala ka talaga. Tiyataga ka dyan sa 550 laang. 550, bugbog ka pa. Samantalang dito, oh. Oh. Dalawang minimum lang to, mga boss amo. Kaya, tara, halika na dito. Dito ka na sa amin. Oh, tire wire lang, pinuputol. Above minimum pa. Kaysa dyan, bugbog ka na. 550 ka lang. Wala pa sa minimum. Grabe ba?